Ngayong araw na ito ay papakita ko naman sa inyo ang tatlong klase ng aming senyorita na mangga. Makikita ninyo ang pagkakaiba ng mga ito. Ang una ay itong mga manggang senyorita na nakatanim malapit sa aming palayan. Ito yung mga naibenta namin nung nakaraan. Mga huling bunga na pala ito doon, kaya pinitas na namin lahat at ibenta ang iba. Ito namang 5 piraso ay mga senyorita na mangga na nakatanim sa aming likod. Mas malalaki ang mga bunga nito. Tapos ito namang 4 na piraso ay nakatanim pa din sa aming likod pero may distansya sa aming bahay. Kung mapapansin ninyo, may parang batik-batik sa kanyang balat. Ngayon naman ay papakita ko na sa inyo ang loob nitong mga hinog na bunga. Ito palang mga mangga sa palayan ay pang 4 days pa lang sa pagpapahinog. Ngayon naman ay titikman ko na ang mga ito.
Sobrang tamis din talaga nitong malalaki namin na manggang senyorita. Dito naman tayo sa may mga batik-batik ang balat. Matamis din ito at nagustuhan ko din ang lasa. Ang panghuli ay itong malapit sa palayan. Kahit kulang pa sa araw ng pagpapahinog, ay talagang matamis na itong sa palayan. Lahat ng mga klase ng manggang senyorita na ito ay talagang masasarap, kaya approve na approve sa akin.